Mataas na bilang pa rin ng mga biktima ng paputok ang naitala kasabay ng pagsalubong ng bansa sa taong twenty fourteen. Ito ay sa kabila ng palagiang paalala at kampanya ng Department of Health o D O H laban sa paggamit ng mga paputok. Ayon sa datos ng ahensya, umabot na sa halos eight hundred four ang bilang ng mga nagtamo ng fireworks-related injuries sa buong bansa. seven hundred ninety-three rito ay mga naputukan, kung saan thirty-nine percent o mahigit tatlong daan ay sanhi ng piccolo, habang dalawa naman ang bilang ng mga nakalunok ng paputok at siyam ang natamaan ng ligaw na bala. Giit ng D O H, mas mababa pa rin ito ng sampung porsyento kung ikukumpara noong twenty twelve. Gayunpaman, aasahan pa rin daw ang pagtaas nito dahil sa January five pa magtatapos ang pagtatala ng D O H sa mga biktima ng paputok. Ayon sa D O H, mahigit isandaang porsyento ang itinaas ng bilang ng mga biktima ng paputok na naitala sa mga pangunahing pampublikong ospital ng gobyerno dito sa Kamaynilaan. Dito pa lamang sa Jose Reyes Memorial Medical Center, halos thirty-three percent na ang itinaas ng bilang ng mga biktima ng paputok. Sa kasalukuyan, umakyat na sa siyamnapu't pito ang mga biktima ng paputok na isinugod sa Jose Reyes Memorial Medical Center.
Uh, marami pa at nag-expect pa din kami na marami pang dating dahil yun sa festivities dun sa Quiapo in the early part ng January.
Isa si Anthony sa pinakagrabeng naging biktima ng paputok na isinugod sa naturang ospital. Aksidente itong naputukan ng plapla sa ilalim ng baba nito. Nang ito'y nagbiro at sa di inaasahan ay nasindihan ang paputok at sumabog. Paliwanag nito, lasing umano siya nang naganap ang pangyayari. Dahil sa aksidente, nawasak ang ilalim ng baba nito at naputulan pa ng apat na daliri.
Wala, napag, napagtripa, na ano, na, napagtripa yung paputok. Lagay ko rito, eh may hawak akong sigarilyo. Paghawak ko, sumabog.
Malaki naman ang pagsisisi ni Anthony sa nangyari sa kanya.
Nabigla ako. Kasi nabigla lang ako na naputulan ako. Dapat pala di ko na lang ginawa. Putulan pa tuloy ako. Huli-huli sa huli talaga pagsisisi. Di na, hindi na ako magpapaputok.
Pinapasalamat namin kahit paano, ginabayan pa rin siya at ganyan lang ho nangyari sa kanya. Buhay siya kasama namin. Yun sana, sana sa kanya, wag, wag na sana siyang umulit.
Aksidente namang naputukan ang labinlimang taong gulang na si Christian ng isang hindi sumabog na whistle bomb.
Yung chemical po ng whistle bomb po, natapon po doon sa may posporo na nakasindi. Yung po, su- yung, yung po yung pumutok. Tapos yung kamay ko po, naiangat ko, na ganun ko po. Parang nasalag ko po yung paputok.
Yung pong kamay ko tinamaan.
Gayunpaman, malaki pa rin ang pasasalamat ni Christian at ang nanay nito dahil hindi siya naputulan ng daliri at tanging sugat lamang ang natamo.
Lagi ko naman po sila sinasabihan, wag, lala, wag magpapaputok, tapos mag-ingat. Kasi di ba, no, dami nagkalat, wag mamumulot ng mga paputok kasi delikado ka ako.
Ayon sa D O H, sa kabuuang bilang ng mga biktima ng paputok, dalawampu't apat na porsyento rito ay mga bata, katulad ng walong taong gulang na si Mark.
Nagulat ako, nasa labas eh. Tapos umuwi na siya nun, umuwi na siya, puro duguan na. Pati mata niya, may dugo na rin. Pati kamay niya. Pero sa amin, tinatanong ko siya, sabi niya may kalaro daw siya na ano, tinulak siya. Tapos biglang pumutok yung paputok sa ano niya, yung sinubsob siya.
Ako po inyong kaibigan, Joash Bermejo para sa Newslight.